Welcome to Barangay Talumpok East. Okay, paahon to ah. Matarik pero maigsi lang. Oh, ganda ng ano. Gaganda na. Welcome to Mount Banoy, private property. Daming kawayan, no? Libreng-libre ng pambako dito pagka may ganitong mga kawayan. Oops. May bayad pala dito. Sir, papasyal lang kami sa ano, sa Mount Banoy. Ah, sige. Kay bayad ba dyan?
May environmental po kami, sir, na 20 pesos po ang isa.
Dito na yon. Dito na babayaran. Diretso lang ano. Ayan, sige. So meron pala ditong ano. Meron pala tayong binayaran dun sa dito sa bungad. 20 pesos na environmental fee. Okay naman yun. Lagi naman ganun pagka may pupuntahan kang isang magandang lugar. Napaka-common na ng environmental fee. Tapos minsan nga baka nga may parking pa sa taas, parking fee sa taas eh. Puro ahon na to hanggang doon. Mahabang ahonin ah. Kaya ng tricycle oh. May tricycle dito sa taas. Tingnan natin kung kaya ba to ng tricycle hanggang doon sa ibabaw na sa Mount Banoy. Ito nga sinasabi ko na ulan na. Talumpok, Silangan, Barangay Hall. Ito yung Barangay Hall dito sa Talumpok, Silangan. Barangay Talumpok. Shout out sa mga taga Barangay Talumpok, Silangan, no. Ang ganda ng ano, kapaligiran dito. Tama ba yung ano natin, ruta natin? Oh, tanaw na tanaw mo na agad yung bundok sa bandang gilid ko. Ano kaya ang bundok yan? Ang lamig dito ah. Stay in your lane to Mount Banoy. Mahabang ahon pala to. Kaya naman siguro ng tricycle to basta kondisyon. Basta kondisyon ng tricycle, kayang-kaya to. Tsaka hindi ano, magsasakay ng marami. Tama lang. Mga tatlo, yan, ganyan.
I love Sitio Banoy. Uy, ito yung sinasabi ko, matarik, hindi kaya ito ng tricycle pag may karga. Maliban na lang kung barako ang motor mo. Pero kung mga 125, nako, delikado paglalakarin ng mga sakay. <coughs> Libre pang manok oh. Oh, sarap mo tinola. Chik chik. Mahaba nga palang ahonin to. Kung mga barakong motor na tricycle, kaya to. Pero pag ang mga 125, naku, alanganin. Lalo't may sakay. Bahay sa bato this way. Pwede kayong pumunta dyan? Pwede naman, no? So yung bahay sa bato this way. Try natin pumunta. Eh, para makita natin. Bago tayo pumunta ng Mount Banoy, so ito madadaanan natin itong bahay sa bato. Siyempre punta na natin. Narito na rin lang naman tayo eh. So kaya tayo pwede mag-park sa taas. Yun, pwede siguro motor dito. Mapayag naman si Kuya, yung caretaker. Saglit lang kami, gusto ko lang makita. Oh, narito tayo sa ano, bahay sa bato. So eto na yun. Magandang araw po. Magandang araw po. So ito. May kibisita po sa inyong mansyon. <laughs> So ito. Yan. Wow. Ito yung ano. Ito yung bahay sa bato, kung tawagin. Wow. Wow, sobrang lalim. Lakas ng hangin dito. Oops. Sheesh, ganda ng paligid. Lang kaya. Ito yung view dito sa bahay sa bato, mga kapuso. Napakadaming mga kabundukan.
Hi baby. Lalim nito. Oh, puro niyog. So, sabi nung caretaker dito, pwede naman pumasyal dito pagka every Saturday and Sunday. Tapos may konting donation lang. May enjoy nyo na yung tanawin dito sa ano, sa Bahay sa Bato dito sa Mount Banoy. So sa ngayon may mga bisita, pamilya ng may-ari. So paalam lang tayo, saglit lang naman tayo. Okay naman, pinayagan tayo ng caretaker dito. So salamat po sa may-ari ng bahay na to. Bisita namin ang inyong palasyo. Malalim. Sa hangin, malamig. Tsaka nagpapag dito. Okay na. Alright. Tuloy-tuloy na ang ating road trip. Hindi nga pala kaya ng tricycle to. Matarik oh. Hindi kaya ng tricycle aray. Matarik ay. Kasalukuyang tinatahak natin itong daan papunta sa Mount Banoy. Ano? Mount Banoy. Ang haba. Ang haba ng ahonin dito, par. Ano, uy, sobrang tarik naman nun. Kaya pa kaya yun ang sakyan? Parang hindi na. Chicken. Oh my goodness. Nasa tuktok na tayo ah. Sayang, kita sana mga bulubundukin sa ating paligid. Dangerous car. Oh yes. Nakikita ko na ang ulap. Nararamdaman ko na ang simoy ng hangin. Grabe. Sayang, wala tayong makita. Wow. <laughs> Walang makita. <laughs> Maliit pa naman ang sprocket ko. Oh, puro usok na. Oh. Kailangan natin ng ilaw.
Oh my God. Oh my goodness. Where na tayo? Dito talaga ang literal na fog. Grabe, wala tayong makita sa daan. Ito, malapit na tayo. Ito yung, oh, hindi natin makita ang paligid dito. My goodness. Sayang. Oh! Habit. The Hobbit. Ah, ito yung ano. Oh. May hobbit house pa naman to. Sayang. Bawal po ang four wheels. Wala tayong makita. So ayun, narito tayo sa ano, sa Mount Banoy. Mount Banoy. Yan. Grabe ang kapal ng fog. May mga bahay dito. Pwede mag-stay dyan eh. Mag-overnight.
Oh, sa'yo.
Wow. Sayang naman. Sayang yung pasyal natin dito, mga fog. So, ayan, no. Kita na sana dyan yung mga ano eh, kabundukan eh. Grabe ang taas. So ito na yung grotto dito sa itaas ng Mount Banoy, ano. So sayang ang punta natin. Sobrang kapal lang ng fog kaya hindi natin mae-enjoy yung paligid dito kung saan makikita natin yung mga kabundukan. Tanaw natin dito yung karagatan ng Batangas City, mga kabundukan dito, yung makikita sana natin dyan. Makikita natin yung mga bundok ng Cuenca, Mount Maculot, bundok ng Lobo. So sayang, hindi natin mae-enjoy ngayon dahil sa sobrang kapal ng fog na. So sa susunod na balik na lang siguro natin, mapapakita natin kung gaano kaganda yung tanawin dito sa Mount Banoy. So sa susunod na lang ulit.